Ito po yung ebidensya na nagpark po kami para mag-grab ng mic. Ito. <laughs> so, wala, uh, oh, ayaw. Wala na rin eh. Ay, ah, hindi, hindi, hindi siya mag-grab. Dito lang pinipindot ko eh. -ri hindi, oh, <laughs> hindi ka na, Recon. Recon na. Oo, Recon. Uy, tumuntahan natin. Uy, hindi ka Hindi mo mag mic. Ito <laughs> ang <laughs> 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 <laughs>

Oh, tayo nyo na lang ulit, mapa. Like Ayun na. Teka. Okay, teka na ba? Oh. Like <laughs> oh. <laughs> Hindi nakakatapak eh. Hindi may nakaapak. Oo, oh, yan. Yeah. Hindi yeah, ako naman na. Mamaya ka na. Oh. <laughs> Drive ka na. kapit na tayo sa beach mayroon sa babida ngayon meron sa babida meron naman tayo ha ngayon ha dalawa pwede lang tahan yun e ganun yun ah hindi na hindi pwede pwede gumolented na nga eh oo kain na tayo dito ayun saan? tayo ha? hindi na kunin dito yan bulaluhan yung ano tayo

kami kainan dito ng bulalo? Kainan ng bulalo? No, bulalo? No? Oo. Oh. Ang ganda kung ano mo dito, kanan, Caltex. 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 Presidio, kanan. No park. Mm, Ganyan bas ba? Hindi niya kalaki. Diretso lang <laughs> naman tayo, <Over>. di ba? Cafe nyo. Ay, <laughs> tayo sa... ko sa... sa... Aminin natin doon sa tingin. Wow. Ang <laughs> yaman-yaman. <laughs> May munisipid ah. <laughs> Anong itikin mo? Jollibee? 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 <laughs> Anong mo dito na tayo. Ano? Ito munisipid ah. na nga ito. Ayan, wala <laughs> <laughs> Ay, oh. Sir, parang gwapo naman yun Sir, sa ano may nakakainan dito bulal o, yung masarap? Kuya okay O kaya kainan dito? Dito Palaiyan na po ito kuya Salamat Salamat, kuya Salamat kuya, I love you <laughs> Magpapamama mo ka, talagang nagtatanong. picture ng tabangan. Natin. -dapat yung tabangan? Hindi, nyo yung mga nililiguan natin naman sa... Oo nga, sahibu. ito Ang eh, rasay! Okay. Ano? Sige, medyo Ano ba Bakit nga